O sabi ko, bakit hindi tayo mag-solar? Nung una, dahil walang budget, mataas pa ang presyuhan ng, ng solar two years ago. Nagano muna ako, di kuryente, kung makikita nyo, may kawad din kami rito, nag-invest ako.
Ah, mga kabukid, ah, ito yung kauna-unahang ah, solar pump na dito sa lugar namin. Ah, nagpakabit sila ng so- solar pump. Ah, sa palagay ko maganda to. Ah, mas malaki yung matitipid. Kaso alamin natin kung magkano yung inubos nila dito sa pagpapagawa ng solar pump. Ito, ito yung panel niya, oh, ang laki. Ito si Tito Boy. Ah, pinaandar niya na, papaandarin daw niya yung solar niya ngayon. Ah, kailangan na maandar muna yung ano, yung poso bago paandarin yung solar pump. Tapos ayun yung mga ano nyo, yung mga pinipindot kung paano yung pag-operate.
Oh, remote.
Ah, pwede niyo po ba kaming turuan kung paano yung pag-operate ng solar pump?
Oh, ito, pipindutin lang ito, oh.
Baka
On off.
yung on-off niya, ano.
Oh. Yan lang.
Yun, tapos in- in-on-off niya na.
Oh, andar na niyan. You know.
Tapos yung iba, yung ibang ano. Ba't maingay? Ay, humihigop.
Iya pa. Mm. Bigyan niya.
May ano, may parang may singaw, ano.
Mm. You know. Yun.
Ang lakas, oh.
Oh, yan ang vlog.
Ayan po yung solar pump ni Tito Boy. Ah, tatanungin naman natin ngayon, magkano po ba yung ano niyan?
Nau naubos.
Yung ah?
seventy thousand.
seventy thousand lahat na ubos diyan.
Oh.
Ah, medyo malaki din pala, ano.
Oh, medyo mabigat-bigat din sa bulsa kung
Oo, pero mas malaking tipid diyan, Tito Boy, ano.
ay, ba, malaki tipid nito. Ala, ala nang babayaran eh.
Oo, tapos kahit na yung ano, yung sa halimbawa sa kasi sa makina sa diesel, malaki yung inuubos.
Oo.
Eh yun, yun nga lang, biglaan lang yan, ano.
Oo, biglaan lang ito.
seventy thousand agad. Pero malaking ano yan, malaking malaking menos yan mga kabukid, oh. Ang ganda, oh.
Nakakabit eh.
Ang lakas, oh. Ayan yung solar pump.
Naglaro na ako yung siyo.
Oo, tapos lalagay niya doon sa ano kasi itatawid niya doon sa kabila to eh. Lalagyan na ano, eh. Ba't may ganyan pa? Para hindi mamatay yung poso?
Under, oh, underwater.
Eh,
Ha? Pala pa kayang kepa.
hindi kaya. Uh, dudugtong kasi yan. Ayan, nadadalhin doon, doon sa ano niya, sa palay niya doon. Dito kasi may halaman.
Ay.
Pinatay muna. Ganda ng solar pump na to ah. Sana pag ano, yung deep well natin doon sa bukid, yung binablog natin. Pagka sinuwerte, mapapagawa tayong ganito, seventy thousand na. Medyo malaki din kasi yung budget pala nito.
Kaya.
Yan yung diskarte para hindi mamatay yung poso. Sabi ni kasi ni Tito Boy, ano, uh, yung poso may singaw. Pagka kasi namatay yung poso, mawawala ng ano yan, tubig.
Oo, oh, mawala na ng tulo.
Hindi ma hindi makakahigop ng tubig yan. Kaya importante buhay yung poso, gaya nung binlog ko dun sa deep well ko dun sa bukid. Papaanda rin ulit mga kabukid. Ayan, isang pindot lang pala. Nakaibig sabihin yung iba nakaset na ano.
Oo.
Basta pipindutin mo na lang yung on and off.
Oo, oh, naka, nakakakuha na.
Bubuhayin yung poso, tapos yan. Ayun na.
Oh, tinuloy ako rin takay dyan.
Ayun. Ano ako, sumirit.
<laughs> Ay, pabuhit eh.
<laughs> Sumirit.
Eh.
Ah, mga kabukid, ah, tungkol po dun sa solar na binlog natin, marami po kasing nagtatanong kung, kung marami pong nagtatanong kung paano at sino yung installer at uh, marami pa pong iba. Ngayon po, nandito po yung may-ari. Ah, naabutan po natin dito. Actually, siya rin po yung installer, engineer, engineer daw po siya. So ngayon, yung mga katanungan niyo po, ah, masasagot na po ngayon. Ah, ito po si Kuya, ano po nga pang pangalan niya?
Um, ah, magandang tanghali mga kasaka. Ako si Arwin Mariano. Bali, ah, ako po engineer by profession pero passion ko yung pagbubukid, gawa ng pamilya namin galing din sa pagbubukid. Ngayon, ang nakita ko sa pagbubukid, ang isang pangangailangan ay yung patubig, magandang patubig. Kasi para tuloy-tuloy yung pagtatanim at ang ating tanim ay masustentuhan ng mabuti sa mapalaki at mapabunga ng maayos. Ang nakita ko, magastos ang pagpapatubig gamit ang diesel pump kasi doon kami nagsimula eh.
Opo. Opo.
Lalong-lalo na nung tumaas yung diesel at gasolina kasi gumagamit din kami ng gasolina.
Diesel.
So sabi ko, ah, biruin mo, gagastos kami ng ano, ng four thousand sa isang linggo o dalawang linggo, diesel lang. O sabi ko, bakit hindi tayo mag-solar? Nung una, dahil walang budget, mataas pa ang presyuhan ng, ng solar two years ago. Nag-ano muna ako, de kuryente. Kung makikita nyo, may kawad din kami rito. Nag-invest ako sa de kuryente. Pero hindi ako nakontento dahil nga sabi ko, eh libre naman ang solar at bakit hindi tayo mag-solar? So, After two years, nakita ko pagkakataon, bumaba ang presyo ng mga thirty porsyento kasi marami na nga yung nag-i-install ng solar, marami na rin yung supply. At may mga nakilala rin akong supplier dahil umattend ako ng, ah, Renewable Energy Convention sa Maynila at nagkaroon ako ng access sa mga supplier. Ah, so sa magandang palad, ah, one and a half years ago, nakapag-install na ako dito sa aking pinsan.
Opo.
So nauna yung sa kanya, isa't kalahating taon pa lang dahil sa kamahalan ng diesel na ibawi na niya.
Opo.
Nung ako naman ang nagka-budget at bumaba na ng mga twenty to thirty percent ang presyo, ito naman ang akin ang aking idinaos.
Opo. Ah, ay sa kanya po to, mga kabukid.
Ayan.
Ngayon po, ay yung katanungan naman po ng mga nakapanood sa vlog natin, ah, ilang taon daw po ang inaabot ng solar na to? Eh, ilang taon?
Ayan. Ang ating solar panel, nagbibigay sila ng ano, ng ten to fifteen years warranty. So usually, fifteen years yan, maglalast yan. Kaya ng twenty years, pero syempre, ah, nagde-degrade po yan. Pag papunta ka na sa twenty years, nagre-reduce na ang efficiency ng hanggang eighty percent, ganon. So kahit papano, may pakinabang pa rin, pero gusto sabihin, mahaba yung buhay niya.
Opo.
Ang importante lang na alagaan yung mga solar panel natin.
Opo.
Hindi siya na physically damage, tapos, ah, laging nililinis para yung efficiency rin niya eh, mag-, maganda.
Oo.
Kagaya ngayon, kung makikita nyo, naalikabukan na kagad.
Opo, may alikabok na siya. Kailangan linisin.
Gawa nung, oh, gawa ng may naghakot ng panambak dito na, na ano.
Oo.
Kaya lilinisin lang lagi. Oo.
So ngayon, pwede, pwede nyo po bang sabihin kung magkano po yung halaga na nagastos nyo? Sa solar lang, wala yung poso, wala yung ang tawag dito.
Yung, bali itong setup na to, tatlong solar panel po yan na tagpa five hundred fifty watts.
Solar lang, solar.
Ano po?
Opo.
Kasama yung controller, yung mga wiring, at saka yung bomba, kasama po yan sa ano, kabuuan ng setup. Ano po?
Opo.
Bali gumagastos tayo dyan ng seventy thousand.
seventy thousand.
Opo. Bali ang, ang cost po nun, dahil ang materialis nang gagaling ng Maynila, kasama na yung delivery papunta rito, at saka yung mga marami pang mga accessories like ito, kagaya ito, mga hawak ko, mga solar wiring and everything.
Opo.
At saka po yung mga tumulong sa akin na mag-install, kahit papaano binayaran po natin yan. Pero yung iba po, puro bayanihan po. Yung mga, yung kasaka namin dito, tsaka yung mga anak niya, nagtulungan po kaming nag-setup nito.
Opo.
Pati yung mga welder, mga kamag-anak na rin. So kahit papaano, ang suggestion ko, para bumaba ang setup, yung mga kaya natin ninyong gawin sa sa inyong lugar.
May ano.
Halimbawa po yung mga frames, yung paglalagyan ng panel, kayo na yung mag-setup po nun, bumababa ang presyo kasi materialis na lang po yung magiging, ah, additional cost nyo.
Opo. Ah.
At saka yung delivery kung saan man kayo kasi nagbabago yan kung saan ho kayo nakatira.
Opo. Ah, ah, okay. Ah, so ang ano naman po ay yung tinatanong po nila kung sino yung installer. Ah, si Kuya po, engineer. Kuya, ano po pangalan niyo, sir?
Arwin Mariano po.
Ah, Arwin Mariano, siya po yung engineer. Siya po yung installer nito. Ah, yan po, siya po yung gumawa diyan. Kaya kung gusto niyo pong magpagawa sa kanya, ah, ilalagay po natin yung number or sabihin niyo po.
Hmm. Ang number ko ay zero nine nine eight, nine six three, seven two six four.
Ah,
Ah, ayun po, magtanong lang kayo kung paano ko kayo matutulungan, ay sa abot ng aking makakaya, sige po, wala pong problema yan.
kahit po malalayong lugar, kasi po yung ibang nag-comment doon sa vlog natin, malalayong lugar po, sir.
Yung, yung pong malalayong lugar, gawan po natin ng paraan kung paano makarating yung materyales sa inyo, tapos maghahanap, maghahanap po tayo ng magkakapartner natin na local na installer.
Ayun.
Ngayon po. Ngayon po, kung halimbawa marami kayo at, uh, may pagkakataon na bumisita, planuhan na lang po natin yon. Bali dun sa mga malalapit lang dito, like halimbawa dito po sa Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pangasinan, ayan po, madali natin masaglitan nga puntahan or pwede ko kayong interviewin, kontakin ko kayo para kung viable yung ganitong setup, kung pwedeng pwede sa inyo at mamamaximize nyo yung efficiency sa inyo kasi importante yung, ah, yung source ng water, meron kayong magandang balong, yung ano nyo, yung well ng ano ninyo, ng patubig, para nang sa gayon tuloy-tuloy yung supply ng tubig. Kasi kahit meron kayong solar, kung hindi ru-, hindi maganda yung source ng tubig ninyo, hindi po siya magiging viable. Yun ang importante. Yung unang-una i-considera natin.
Opo. I- yung solar niyo po, engineer, ah, wala po yung baterya, no? Ibig sabihin, pag gabi, hindi siya pwedeng umandar.
Hindi pwedeng umandar. Bali, yun ang kagandahan nito. Kapag sikat ng araw, andar na. Ito, kagaya nito, sa experience namin, seven thirty, pagtirik ng araw, kaya po tatlo yung panel nito, seven hundred fifty watts lang po yung ating motor, bali one horsepower, pero ang ating solar panel ay nasa two thousand two hundred watts. Kaya nakakasagap na siya ng enerhiya para paandarin yung bomba mga seven thirty, eight o'clock. Pagdating ko ng dapit hapon, mga four thirty hanggang ah, four forty-five, alas kwatro kuwarenta y singko, maganda pa yung bigay, no? Pag may konting kulimlim, medyo titigil ng konti, gawa nga ng walang, walang baterya, no? Ang pwedeng gawin pa rito, magdagdag pa ng isa, isang panel, pwedeng gawing apat, para pagka makulimlim, talagang mas full power pa rin yung andar niya.
Isang panel? Ganun po. Oo. Iyon.
So, yung nakikita niyong tatlo, base lang sa budget namin.
Iyon.
Yung aking pinsanin, dating nagsimula siya sa dalawang panel dahil sa budget niya.
Hmm.
Ngayon, nung nakaraang linggo lang, nagdag na, nagdagdag na kami ng dalawa. So kahit medyo makulimlim, andar pa rin ng andar yung bomba.
Iyon. Salamat po, engineer.
Ayun.
Thank you po.
Ayun.